Totoo nga bang nakakapagdulot ng stomach cancer ang labis na paglalagay ng asin sa pagkain? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang asin ay kilala bilang pampalasa at nakakatulong din sa pagpe-preserve ng mga pagkain. Pero totoo nga bang ang labis na paglalagay ng asin sa pagkain ay nakakapagdulot ng stomach cancer? Tara, let's prove it! Ayon sa medical news today dot com na natagpuan sa pag-aaral na ang taong madalas magdagdag ng asin sa mga kinakain ay may forty-one percent chance na magkaroon ng gastric cancer at may high level ng sodium sa kanilang mga ihi. Dagdag pa sa action on salt dot org na ang asin ay nagpapataas ng action ng bacterium Helicobacter pylori o H. Pylori. Ang H. Pylori ay isa sa mga major factor ng pagkakaroon ng stomach cancer. Isinasaad din sa healthline dot com na ang labis na asin sa pagkain ay nakakapagpataas din ng blood pressure. Bukod dito, ipinaalala sa Republic Act eight one seven two o ang Asin Law na iodized salt lamang ang maaaring gamitin para sa tao at sa hayop. Kaya naman, paalala ng mga eksperto, hanggat maaari ay umiwas sa mga processed food sapagkat naglalaman ito ng mas maraming asin. Sa halip ay kumain ng sapat na healthy foods upang makaiwas sa mga sakit.